Oh, magandang magandang araw. Magano ko. Gisa ko ng pechay ito. Lalaki oh. Gisa ko ng pechay, haluan ko ng pechay. Iginisa, haluan ko ng hinimay na pritong manok. Pritong manok, hinimay. Ito, pechay muna ang ano ko. Hiwain. Yan. Para dire-diretso na. Nahimay ko na pala ang manok. Tapos, bawang. Ayan. Yan lang ulam namin ngayon. Ginisang pechay na may halong pritong manok na hinimay-himay. At may ano na naman, may sabaw na naman tayo. Lagi tayong may sabaw, hindi pwedeng wala. Ayan. Sibuyas. Mamaya ko na hiwain yung ano, slice yung dahon ng pechay. Pagka masalang ko na at mapakuluan na itong ano, tangkay niya. Yan, umpisa na ako magisa. Painit na ako ng mapagisahan, kawali.
Lagay ko na ang pritong manok na hinimay. Yan. Yan lang, ulam namin. Tapos, paminta. Paminta at asin. Kunting asin para may alat-alat. Tapos, paminta. Ito, paminta. Tapos, konting tubig. Lagyan ko na lang ng konting tubig. Yan na to. Yun, lagay ko na. Ito, lagyan ko ng konting tubig. Yan, okay na yan. Ganyan kadami. Hintayin na lang kumulo. Pagkaluto, lagay ko na yung dahon ng pechay. Yan na lang. <clears throat> Kuluin ko na lang. Pagkaluto, yung dahon ng pechay na. Yan, kumulo na. Pagkaluto nitong pechay tangkay niya, lagay ko na yung dahon. Kuluin ko lang konti, isang minuto, lagay ko na yung dahon. Ayan, ilagay ko na yung ano, yung dahon ng pechay. Ayan, oh. Pwede na yan. Kuluin na lang. Mga isang minuto. Luto na yan. Ito, kulong-kulo na. Luto na to. Pwedeng pwede na to. Kainan na. Okay, hanggang dito na lang. God bless po sa ating lahat. Lagi po tayong mag-ingat. Bye-bye!